Guys, titingnan niyo guys, oh, nakakatakot. Yan. Yan guys. Yan guys. Oh, so, oh, tara. Guys, welcome to my vlog. Dito po ako sa Intramuros. Guys, dito po ako sa Intramuros. Ito po yung ano niya. Yung entrance fee, seventy-five pesos. Then, dito kami sa entrance. Yan. Dito po kami sa ano guys. Yan siya. Entrance. Ito po yung view niya. Yan. Pasok nyo dito guys. Ang ganda po dito. Kaso lang maulan po ngayon. Napapansin niyo maulan. Ito siya guys. Oh, guys, marami foreigner. Oh, yan. Nagbayad din sila po ng pang-entrance. seventy-five pesos. Yan. Yan guys. Papasok tayo guys dito sa may entrance po. Ang ganda po guys, no? Anong tanawin. Yan.
Napansin ko may nakita akong parang cart na parang hugis canyon din. Lumang-luma na po sa kapanahonan po nating mga bayani. Kita niyo po guys na preserve pa rin po ang ating mga kagamitan ng mga bayani dati. Yung mga friend ko din sumilong din doon sa kubo doon sa kabila habang umuulan. Yan po, pansin natin sobrang tibay pa po. Buo pa po siya.
Guys, aakit na tayo. Meron siyang no safety notice guys. Basahin natin. Do not sit or stand on the ledge of the walls structures. Do not climb the walls or fence. Yun. Alam niyo na guys. Kaya dito, aakyat na tayo. At dito din. Oh.
Welcome to Baluarte de San Diego.
A few moments later.
Guys, titingnan niyo guys, oh, nakakatakot.
Yan. Yan guys.
Balik ko grade sixty.
Yan guys. Oh, so oh, tara. Kina, doon ka na, Shane. Yan guys, akit na po siya. Yan. Si Shane po yan guys. Sa, uh, yan, akit na po kami. Dito na po kami, paakyat na po kami sa hindi pa nakapag punta dito. Akyat. Akyat. Guys, have you see? Sobrang nakakatakot yung ano oh. Yan, nandito kami guys sa Intramuros. Yan, di ba? Sobrang ganda. Tapos, nakikita nyo guys, sobrang, oh, yan. Nakakatakot. Yan na po guys, nandito na po kami sa gilid. Yan. Yan siya. Say hello! Uh, guys, pwede kayo magpunta kayo dito guys. Pwede kayo magpictorials or kunan nyo po siya magbablog dito po. At saka sa may ditong portion, yan. Yan guys. Medyo nakaka-thrill guys kasi nasa tuktok. Oh, yun yung canyon yung nandun sa una. Doon po siya. Yan. Yan guys. Ito guys, napansin nyo guys. Mm. Pasok na naman kami sa ibang area. Mm. Uy, dito na yun sa may golf area. Guys.
A few moments later.
Guys, nandito na po kami sa may Binondo Intramuros Bridge.
When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way. Oh yeah. When you look at me.